Uy kabayan, narinig mo na ba? Legal daw dito ang marijuana sa Czech Republic. Wow, diba? Sarap. Bomba na! Ako nga pala si Boss Amo, isang factory worker dito sa Czech Republic. Oo, narinig nyo yung intro ko? Totoo yon. Kaya doon sa mga nagamit dyan, pakinggan nyo to. May matututunan kayo dito, for sure ako. Eto na nga, pwede kang magtanim hanggang limang plants. Pwede ka din magdala hanggang ten grams. Pero teka lang, tutuwa ka masyado. O F W ka, diba? Aminin! Huwag kang kampante. Kasi kahit legal yan dito, hindi ibig sabihin safe ka na sa trabaho. Alam mo yung drug test? Oo, meron yun dito. Kapag nag-positive ka sa T H C, boom! Uwi ka talaga! Madideport ka, kabayan. Kaya ingat lang, kabayan. Huwag ka masyadong naiinggit sa iba. Sayang yung sinasahod mo. At kung hindi mo alam ang pagkaiba ng T H C at C B D, ito ipapaliwanag ko sa'yo. T H C, yan yung parte ng marijuana na nagpapasaya sa'yo. Yan din yung nakakapagpa-high pag in-intake mo to. Ito naman yung C B D. Yan yung chill lang, hindi ka high. Yung pampakalma. Pero alam mo yon, yan yung dalawang compound ng topic natin ngayon. Maraming tindahan dito na legal nagbebenta ng C B D. May oil, cream, tsaa, candy, at vape. Pero tandaan, kung hindi ka sigurado sa laman nito, huwag ka nang bumili. Baka hindi C B D yung laman nito. Alay mo, T H C, mapauwi ka pa. Kaya kabayan, tandaan mo, hindi porket legal, eh pwede na. At hindi porket dahon, salad na. Yan lang po yung masasabi ko. Kaya kabayan, ingat-ingat din. Trabaho yung pinunta natin dito para kumita ng pera at hindi sakit ng ulo. Sana nakatulong, kabayan. Salamat!